So, ngayon guys, kakain kami ng aking mga anak. Oh, ito po yung aming ulam, tuyo. Oh. Tuyo, bulad. Oh. Yan ang ulam namin. Ito yung kain-kain, oh. Bulad yung kinakain niya, guys, oh. Yan, ng anak kong pangalawa. Ito yung kanin. So, kakain na kami, guys. Ito, maraming chicken, no? Yan, oh, chicken. Yan, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Ay. Picture, picture. What? Kain na tayo. Kain na kami, guys. Kain kami ng tuyot. Nagkamay-kamay na lang sa isang kainan. Sarap, guys. Kain kami. Ito yung panganay ko, guys. Ito yung pangalawa ko, guys. Hindi na 'to madagdagan. Kasi yung mama niya nagpunta sa school, nag-meeting. Aming kakain, guys, is tuyot na bulad. Tuyo. Diba? Na, tuyo daw. Na, kain kami. Ganito ko ka-love yung mga anak ko, guys. Para mag-ano, para darating ang panahon, nakatapos sanda, makatapos sa pag-aaral, matulungan na nila ako. Kain kami. Sarap-sarap pala pag tuyo. Diri ka bala gud, oh. So, so. Ay, makaon ka man imo. Kain kami. Tara, kain tayo. Sarap-sarap.
Bulad.
Bulad. Tuyo. Ito yung sa akin, guys. Tirahan nyo. Binili niyo si Mamang. Bulad. Yan ang bulad, oh. Kaya itong pagkakaon.
Ay, no, ako na.
Hindi, Mama na. Meron pa na doon. Kain kami, guys. Wala ngipin. Suya kami eh. Hi guys, manyo. Ano? Hindi na eh.
Bulad.
Hi guys, sambal mo.
Balik Japon. Sabat ng manok. Kain tayo, guys. So hanggang dito na lang, guys. Bye bye. Love you.
Love you too.